Yan, maglaro muna tayo. Tayo tayo. Kay Boss Felix Natal. Laro daw muna kami. Yan ang pinakagwapo namin driver, oh. Ayun.
Shout out mga kaidol.
At yan, si Mr. Oliver. Yan.
Ito po, mga bagong unang diesel mechanic.
Mga
Ito po ang
yan.
Shout out po.
mga ginagawa. Hawakin muna, boy.
Shout out po.
Chip, hawaki.
Yan.
Gagamitan po ng technique, ganito lang pala.
<laughs> Ayan, wire lang ang gamit.
Wire lang, tower lang pala ang dali din eh.
Ayun. Yan, kung paano magtanggal ng piston ring. Ayun.
At kung gusto niyo makakuha ng tower, ito.
Ayun, ang tower.
Tower. Hindi natanggal ang bearing. Ayan, natanggal na.
Ah, sadya pala magkano yun.
May kakabit na din.
Yan po.
Ah, binuhat na ni Boss
Yan.
May transmission pong narating.
Darating 880.
Ha?
Ayun, transmission.
Kanino?
Ay sarado na dun sa kay DM.
Dinala. Ay, saan mo pinadala?
Doon sa tapat. Mahal sabi ko, wala nang bawas yun talaga 880. Ay sige, oh, 800 na lang. 800 eh. Ay,
Wala. Parang nahirapan ko.
Allah, hindi. Pero sa pagtanggal na eh.
Ha? Persado rin?
Ay, 800.
Persado rin talaga.
Allah.
Ay, paano yun? Ano, hindi na rin masisiyap?
Hindi, at sabi niya, ano, sabi ko tatanong ko muna sa iyo at sabi nila, baka daw magka-problema. Pag dinala kanila kasi yan daw talaga ang sukat niyan.
Oo, yan. Pero hindi normal eh. Pero babawasan ko na kahit yan.
Ay, ayaw naman ang bawasan ng
Kahit yan eh, bawas na yung may nakatukong baga silang parang liha na yun lang ang babawas.
Yan, pinakalili mo.
Yan, ito po. Oh, bawasan uli natin ang piston ring.
Ayan.
Ganito lang po ang pag-alis ng teknik niya. Yan, hahawakan po ni Chief Mechanic.
hindi na rin ako.
At ito lang po ang teknik niya para maalis at
<laughs> Ito na kayo linis. Pati yung gilid, boss.
oo, lang po yan. Mga ka-idol. Yan. Ito po si Oliver, mamisasayaw na pag ito natanggal lahat.
<laughs> Magsasayaw na yung mamaya-mamaya.
Oo, ito po, ganito lang po pag-alis ng piston ring.
Panonsar ba ni Boss Roland yung ating ano?
Yan. Ito po.
Vlog?
Yan.
Ito po ay
Susukitin ng daliri. Ayun o, ang chinachannel lang pala yun.
yan. Kasi po ito ay oil ring. Yan. Ito naman po ay may lock sa pangibaba. Old model po ito. Kaya ito po ay lima ang Piston ring. Ayan. Yung pa pong iba. Huwag kang kuskus po ng kuskus.
Ay baka mapakuskos.
No, sa mga naibig magpagawa rin eh. Mag-PM lang din eh. Mag-comment din sa aming ano, kay Boss Felix. Yan.
Ito lang po kayo pumunta kahit tinwi. <laughs> Titirahin.
Palastik, hindi ka nakakagagasyo ka sa sasakyan mo. <laughs> Kukuha ka pa na.
<laughs> Ayan, dumating yung aming Donya.
Ito yung ano, bearing oh.
Ayun.
Yung binili kong bearing, ano yun.
Yan, at ito pong may-ari. Dapat po itulugan yung jeep.
Ay, paano gayon? Hindi ko maisara.
At nasa labas po. Ay kailangan po ay may tulog. <laughs> Diyan ka po tumulog at ikaw naman po walang asawa.
Ay, puta ko.
<laughs> Matutulog sa loob na sa jeep.
Kailangan naman na tayo na rin patutulog.
Kasi po sa rami ng aking ginagawa ay nasa labas na po ang mga gawain ng iba.
Ayan.
Akin mga kaibigan ko. Kalahin mo, <laughs> wala lang ang asawa, pinatulog pa sa jeep. Wala kasama yung anak ko. Diyos ko po.
Yung pa pong isa.
Ay masiraan naman ang bait sa nervyos.
O isa. Ba.
Yan.
Painom ako.
Ay sige, inom na po at ito po ang aming talagang special skill.
Na lang at naman ay.
Ganito lang po ang pag-aalis. Yan. Bago yung transmission po ay aming ipinamasin shop ay kamahal ang machine shop. Naglabas lang ng bearing 800.
Wala po kami babanggitin pangalan.
Wala po kayong babanggitin pangalan at yung po ay nasa...
Basta mahal.
<laughs> Masinsya pa lang, iiyak ka na.
Napwersa lang, napwersa. Ayos na sana. Nabali lang ang uli.
Ako iuuna na.
<laughs>
Bukas na lang ako mamalik maga.
Ayan po, may-ari, tamad. <laughs> Hindi po napatulog sa kanyang jeep.
<laughs> Ayaw matulog sa kanyang jeep. <laughs> Ayaw mayari.
Kahit po malaking tao, takot matulog sa jeep.
Yan.
Ay, nako. Yan, ito po ay kukuhan po ng siservice ng Sariaya bukas itong dalawang ito na naglilinis ng piston niya po ang aming mga chief mechanic.
Yan. Yan ang aming chief mechanic. O yan o. Tsaka ito.
Yan.
Hindi yan. Lock lang. Lock. Huh? Kalak lang yan. Putol-putol.
Ay, naitabi mo lahat yung mga bearing nito. Yung mga bulitas.
Ayun, ang pinagtanggalan o.
Kasi
Lahat.
Ay, talaga.
O, putol-putol.
buong alis.
Yung ating mga piston ring.
Nandiyan din sa loob.
Yan. Kaya yan ha.
Diesel.
Linisan na naman.
Ah, naka-live po talaga.
Panlinis. Panlinis, boss nito.
Yan, bibili ka po ng krudo. Ngayon po at lilinisin na po bubuin, overtime po ito.
Ah, ganon.
Gawa po ng kailangan, kailangan at ang dahil po namin gawa. Ito po, ang sa transmission naman.
Yan, ang gamit naman ng transmission.
Mag-overtime tayo pare.
Ito po, overtime po tayo para po tayo makatapos.
Overtime. Overtime tayo ngayon.
At may dadating pa po na 10-wheeler.
Ayan o, tsaka wala akong diesel.
10-wheeler.
Pati ba itong gilid, boss? Naka-live tayo eh.
Yan, ang ating mga chief mechanic. Ayan.
Ay,
Alin?
Pag dito.
Wala. Ay, dyan na rin.
Babasahin mo po ng kaunti para dumulas.
Ayusin yung dalawa.
Ayan.
Ayan.
Tatawaan tayo ng manonood. Ano ba yung mekaniko na yun? Nagtatanong eh.
Malayo ito.
Oo.
Oo. <laughs>
Ay, huwag naman, ay, magdamag ko kay Felix pa kami namin, oh. Wala ito aking mga bata rito.
Nakataling straw.
Ayan.
Pumunta lang, hanapin po ninyo RGR.
Akalain mo yung naiwan. Hindi ginamitan nila nung ano, pang Akalain mo naipit din, hindi rin maalis.
Oo.
Diyos ko po. Pagkakalapad nung ginamit.
Ay, problema ko yan. Ito ba yung mga ako nag-rotation? Puro ito pa rin oh. Talagang hindi natuloy yun. Ito ang maniwala ka sa akin. Marami ko ng karanasan. Ugong yan.
Transmission.
Oo.
Machine shop ang kailangan.
Kaya yan ay maninipis na ang bearing. Gawa noon. Pursado ipit. Yan kaya ang bearing ay naiipit ay. Pag yun naipit, kahit sa pilot bearing, yung sakit na sa ganyan, naipit.
Eh, hatawin nyo ang paglilinis.
Dito na pumunta, mura mo lang labor.
Pare Ronald, diretso ang ating transmission, ano?
Ha?
Napatuot sa pilot bearing, hindi makuha.
Ay, hindi makukuha.
Hindi kaya ugong yan, maugong yan.
Yung sa akin, kundi binasag ko yung bilausing ah.
Maugong yan.
Wala siyang sarado daw naman sila bukas.
Maugong yan, naranasan namin yung parang Ronald. Ang ugong.
Ang bukas bukas ay auto supply. Pero,
Pag yung mga wala doon sa pati battery.
Kado yan, inaano yung ano, sa pilot bearing, ang delikado niyan. Ganyan nangyari sa akin.
Kailangan talaga may play ang bearing. May laro yung ganyan. May kaunting play lang matanggal.
eh, yung sa
Hindi masyado ulit, pagpasok mo rin.
baka daw,
Talagang yan ay
Baka daw lumuwa.
ito
Ito eh, sadya.
Alin?
Ah, may tama na.
Yung isa.
Anong numero yan?
naiipit ang bearing sa loob.
Yan. Inukab mo na. Papantay na tayo.
Ito, pagpapalitan.
Yung kay ano eh.
Babasa at mga
What?
Ano, tapos na yung dalawa?
Yan po, dalawang jeep mechanic, babali daw po at walang pangkain.
Ayan. <laughs>
Ay, yun lamang. Talaga nga pera ko sa salapi.
Ayan po, salapi po, ayaw pang mapatulong.
Eh, di ko kayo, ano? <laughs> Ang kalahati.
Kahit hindi eh.
Ano nga, Oliver, yung channel mo?
Mr. Right Eye.
Mr. Right Eye.
Ah, okay.
Don Romantico.
At Don Romantico.
Grabe, ang mga lamig na.
Laging buntis ang asawa.
Bye-bye.
Mr. Right Eye YouTube channel. Facebook, Oliver H.
Ayun.
Santa Cruz. Pa-follow na po ninyo ako.
Paluin nyo na rin.
<laughs>
At papaluin na din kami ng mga asawa namin.
Oh, sa mga naghahanap dyan ng single, ito, available. Yan, yung aming chief mekaniko.
Kahit matrona pa, basta may pera.
Ayan.
Papatulan to ng kasama ko.
<laughs>
Ay, meron. May nanonood na ba? Nagaanan na yan.
Kung kanyang ikukuha.
Makakalasing na yung battery.
Nakalive ba kaya?
Wala eh. Hindi ma, ano eh. Hindi ma-enter YouTube eh.
Yun, nakasama kong bata makulit. Ayun. Yun.
Battery lang ano.
Oo. Hindi, yung gamit mo, jack.
Ba, bilisan-bilisan yung dalawa. Hop, wag.
Tawag ang mama mo. Kung kasama ka daw ni papa mo.
Ayan na. Ilan na yan? Dalawa na, last na yan.
Ba't puro ulo yung ano?
Ha?
Tawag kanina. Ha?
Baka daw pinapasok mo tapos wala kang
Hindi. Kaya hindi na nga nakapasok.
Patapos na yung paglalaro. Malapit na tayo matapos sa ating paglalaro. Ayos na yan, makinis na yan ah.
Huwag yan, malulubag gamit ni Papa mamaya yan.
Yan, makinis na yung ating ginagawa.
Pati ba ito niliha? Oo. Lilihain. Kala ko hindi nililiha yung ganito sa gilid.
Alin?
Hindi man yan.
Liliha yan.
Patayin mo na yan.
Yan, maraming salamat sa inyong lahat na inyong walang sawang pagsubaybay dito sa ating munting channel, mga ka-extra. Ito yung ating talyer ni Boss Felix. Maraming salamat sa inyong lahat.